Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, lunch time na po ngayon sa aming trabaho. So, nandito po ako sa suki kong carenderia kung saan bibili na po ako ng aking pangtanghalian. No, pero ang bait ni Lord, guys.
Pura na naman dyan kung ano oras mo yan.
Nakita ako ng sampung piso, sampung piso, sampung piso, ayan oh, sampung
Itin mo mama mo yan.
Ay nga uunahin ko eh.
piso. Nakita ako ng sampung piso sa tapat ng tindahan ito.
Tapos,
Diretso na kasi yun.
Ngayon, isinusuli ko kay ate yung pera kasi baka sa kanya ito nahulog.
ano pa yung bigay ng R J?
Ngayon, binabalik niya sa akin. Binibigay na na sa akin.
Hmm.
O, di ba pandagdag mo na lang din pambili ng ulam.
May kwinti nga. Hmm.
Ayaw niya kasi tanggapin.
Bilangin mo.
Di, ako naman, di makatanggi sa bigay. Tinanggap ko na lang din. Kasi binibig, binabalik niya sa akin eh.
two four lang ah. two four nga.
So, nandito po ako ngayon guys. So, alam niyo ang mura ng ulam ni ate dito.
two four six fifty-six.
Dito, makakatipid ka talaga. Kasi pag sa iba ka bumili, sobrang mahal. Isa mahal ba naman ngayon ang presyo ng mga bilihin, guys. Kaya, dito, madaling maubos yung ulam ni ate.
Ay, resibo binigay.
Ano na?
Yan, oh. Shout out nga pala sa, ano niya.
Kano lang baon ko? one hundred fourteen?
Ano pangalan ng kantin mo, ate?
Quilino Canteen.
Oh, shout out sa Quilino Canteen.
Wow, talagang binablog mo pa.
Oo, di ba? Yan. Malay mo, balang araw, sumikat ka katulad ni Diwata.
Dapat two hundred daw baon ko eh.
So, nahulog pa yung perang binigay ni ate sa akin.
Gising pa ako kanina ng umaga eh.
So, di ba? Ako na yung nakakita ng pera, sinuli ko sa kanya, sin binalik niya sa akin.
Umalis na kasi ako kanina umaga eh.
O di, siyempre, pasalamat na rin, padagdag ng ulam.
Tapos din mo mama yan, mo dito sa school mo, tin mo mama yan mo ng sising niya.
Bibili ako ng sinigang para pang tanghalian.
Bayad niya, sising niya.
Oo.
Nagkaya mga twenty-two ma.
So, nakaupo po ako dito, sobrang init, guys.
Hmm.
So, ayan po yung mga ulam ni ate.
Tricycle ako.
Oh. Sinigang sa akin, tiya, buto-buto.
Ilan isang order?
Isang order lang.
Te.
Hindi natin kaya ang dalawa.
Te. Tayo siping ng kanin niya yun?
So, ayan. Ang, ang sasarap ng mga ulam ni ate.
Kanin mo ilan?
Hindi ko nabubuksan, guys.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
O, diba?
Balot?
Oo. Oo, may ulam na yan siya binili.
Dito po kami parati bumibili pag tuwing break time. Kaso minsan, hindi, hindi na namin naaabutan kasi madaling maubos yung luto natin kasi masarap, mura pa. Diba? Ayun, ang order ko sa kanya, sinigang.
Tingnan mo, diba? Ang vlog niya na ako.
Oo. Shout out sa Quilino Canteen! Punta na po kayo dito. Malapit na po dito sa Maricaban. <laughs> So, that's all for today's ganap po, guys. Haggard na haggard ang inyong mama. Kasi masyadong mainit po. Magkano, ate? So, God bless everyone!
forty-five.
Isang kanin, tiya.